Ikaw, may ka-exchange of hearts ka na ba?
Nagkakape-kape lang.
Kakape-kape lang. Aminin mo, maraming pag-iibigan nagsimula sa kape at nabuo din doon.
Nabunot agad si Kim Chiu ni Unkabogable Star Vice Ganda sa pagbabalik ng komedyante ngayong araw sa It's Showtime. Sa segment na Tawag ng Tanghalan ay napagkaisahan nina Vice Ganda at ng mga Showtime host na ibalik kay Kim Chiu ang tanong nito sa contestant na may ka-exchange of hearts ka na ba? Hindi nga kaagad nakasagot si Kim, ngunit biglang sinabi ni Tyang Amy na nagkakape-kape lang. Natigil na si Kim at sinabi kay Tyang na siya ang tinatanong ng kanilang contestant. Sagot naman ni Kim sa tanong. Sakto lang, easy lang. Dito na nga sumabat si Vice Ganda at sinabing maraming relasyon ang nagsisimula sa pakape-kape lang. Hindi nga magkandahiyawan sa kilig ang KimPau fans, dahil for the first time ay hindi umiwas si Kim at sinagot talaga ang tanong tungkol sa estado ng kanyang puso. Anila ay hindi tinanggi ni Kim Chiu ang tanong, at talaga naman sinabi na sakto lang at easy lang. Matatandaan na ang pagkakape nila ni Paulo Avelino ang tinutukoy ng Showtime fam, kaya naman patungkol talaga sa kanila ni Paulo Avelino ang banat ni Vice Ganda.
Kasabay niyo dati yung ano, Street Boys, di ba?
Ah, kabatch mo pala!
O, nakabatch
Wow! Last, tinititigan mo si Zimomo. Naluluha ka. Ba't ito hindi naman tao pero mas cute kaysa sa'yo?
Ay!
Uy! Sobra ka naman! Mumu!
Si Momo!
Si Kamumu ba yan?
Si Momo, kaya pagkasama mo siya, kinikilabutan ko.
Oh.
Baby has been crying since last night.
Why crying?
Say hi to si Momo! Say what's up with the people? Hindi siya makapagsalita. Ang sakit ng ngipin niya. Masakit ang ngipin niya kasi may tumutubong pang sampu.
Oh, cute naman niya.
Baby, wait lang, mommy. It's gonna work.
Balita ko gumagawa yan.
Hello, si Momo.
What? Say hi! Oh! Si Momo is the leader of the Labubu tribe. At ikaw, si Momo meet si Lolo.
Hello, si Apo.